Ang ganda dito sa may ano, sa likod ng Al Maryah Galleria. Ang ganda ng building, taas. Rosewood Hotel to. Mataas na building na yun. Tapos ayun yung Four Seasons. Maraming ilaw. Pupunta ako doon sa likod ng Galleria Mall. Ganda oh. Oh. Ganda ng mga ilaw talaga. World class. Oh. Rosewood yan yung may ilaw na yan. Ayun yung building nila. Taas. Ayan Galleria. Ay, ang ganda dun oh. Ang daming pailaw ah. Ayun yung ano, Four Seasons Hotel. Tapos ang ganda rin ng puno. Ganda ng puno na yun. Ah, ayun yung Rosewood Hotel. Ayun, ayun. Ayan, sa may Galleria. Mga building na paikot. Ayan. Tapos ayun Four Seasons. Ganda pala dito. Buti pala umikot ako dito sa taas. Ayan. Ayan, may fountain sa labas ng Galleria. Galleria Mall. Tapos ayun yung Four Seasons Hotel. Tapos dito, dagat na to. Ayan. Coffee shop pala yung mga ilalim nila. Malamig ngayon, oh. Ayun, coffee shop yun. Ayun. Daming tao. Ayan, dagat yan. Ayan. Dagat yan. Ayan, ganda rin. Doon ako galing naglakad. Tapos ayun yung Rosewood Hotel. Ayun, ganda.